Smile, Angie! Smile, smile, smile! Smile!
Battery level na gino.
Yes, kalalagay ko lang yan, ah.
Battery level na gino.
Hindi mo naman na-record eh.
Hindi, ano, hindi kinukumpleto ng battery.
Mamaya po, ito papalit ko lang. Ano yung si Mode? Di ba, Net?
Smile kayo.
Pagkakita ko na ko ninyo, maalala ko lang. Ayan na. Okay na lang, okay na.
Okay na, okay na, okay na.
Kaya mo yon? Ha? Kaya mo yan, Mi? Ito, kaya mo.
Ayaw na, ayaw na.
Okay, sige ka!
Ini?
Ayaw na.
Ayan na.
Hindi na ganito yung battery.
Ano yun, Ben?
Hoy, iyak. Iyak.
Ay, kunin mo, kunin mo.
Iyak.
Ayan, ayan na. Luis na.
Ito pala si Spider-Man.
Ayan, muna, bilis, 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 bilis na!
Hello, Spider-Man.
Bilis!
Laki ng ilong mo.
Bilis!
Laki, laki naman ng ilong ni Spider-Man.
Ah, one, two, three.
Tatapan mga bata ko rin.
Angie!
Solo, solo.
Mga bata
One, two, three, oh. Wala, hindi talaga.
Ano kasi pinatapakan yung mga bata?
Battery level hindi gino.
Ano yung ano nyo, camera nyo, Raymond?
Wala rin yung battery, hindi naka-charge.
Ang ganda-ganda.
Ano ba battery? Normal battery yata.
Sa amin, hindi naka-charge eh.
Amy! Ayan na, sure na, sure na.
Pinatay ko ng battery na.
Oo, pinalitan ko naman eh.
Okay, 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 okay.
Okay, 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 okay. Okay, isa pa, okay, okay.
Ilong pa lang. Shit. Arte mo, ah.
Okay.
Bakit
Alam mo kami, kami magkakapatid, ang dami namin kamo talaga.
Ha?
Oh my
Kahit na hindi kami nagdamo dyan.
One, two,
In the night, oh my God, it's like my
Gumanon talaga.
three.
stomach is going.
Ay, pa,
Ilang months ka na?
Okay.
ah, seven.
Ano
Ano?
Jennifer, times not, ha?
Ang liit ng ano, ha?
Okay.
Alam niyo na.
Ah,
Babae.
Baka hindi ako mag...
Jennifer, may pa.
Basta babae malinis.
Relax.
Basta babae.
Three, three.
Sa lalaki, sa lalaki, pag lalaki. Hindi, ah, pero ako kay Manisha na hindi yung ano ko, hindi ko. Pero ano, malinis yung mukha ko.
Nanay.
Ako hindi.
Dito kami lahat nagmana.
Pero nung, nung nawala ng
Ay,
YouTube.
Pang YouTube yan. Ikaw ba yan, Joe?
Ako ba yan, Joe?
Akala ko si Joe Mapa ka na eh. Joe Makulata pala.
Yung mapa?
Hi, hi, hi.
Hello.
Hugat, hate. Enye? Nay? Iyak.
Alam mo siya. Hoe gaat het met jou? Hoe gaat het met jou?
Guys,
Oh. Wow, een mooie Barbie, hè? En uh, what is haar naam?
Red.
Raj. Hmm.
Basta, basta, um,
Hallo. Kan je praten?
yeah?
Ja? Wow.
Red.
Wat een mooie stem, je. Mm. Oh, yeah.
And ik ben Kabuki Buchi.
Ito pala yung magiging susunod na adik ng Mekele.
Adik din pala kayo.
Ay!
<laughs>
Minsan matalino ka magsalita. Ito naman si Ate Adel. Pinakamatangkad sa magpipinsan. Yeah. Anong gagawin?
Wala ko kukuha.
Mm. Bakit mukha siyang tulok?
Hindi, ito.
Ah.
Wala naman.
Hindi lang, utot, utot mo na si Tito. Ah, shit, sarap ah.
Para sorry, Jorvin. Tatalaga sa bibinatan.
Okay na, nakuha na ko na, mi. Pang YouTube na yan. Ako naman. Hello. How are you? I'm fine. Naku, nakuha na na yan eh.